Hello guys! Andito na naman ako ngayon guys para mag-share na naman ako sa inyo ha. Bali ang isi-share ko na naman ngayon sa inyo guys ay tungkol ito guys sa ito guys yung bote na to ha. Medyo hindi ko na guys papangalanan ha kasi ano eh, kumbaga ang dami kasi guys nang nagkumukuha guys ng, ng video ko yan guys. Kaya kumbaga bihira ako guys na mag-vlog kasi kinakapi nila ito guys tapos i-upload sa mga fake na Facebook. Yan guys. Ang bote na to guys ay kumbaga ito guys ay nakakatulong sa mga bahay. Yung mga bahay guys na napatayo na or magpapatayo pa lang. Halimbawa lang sa mga magpapatayo pa lang ng bahay, ito guys ay napakaganda nito guys, pantaboy ng kamalasan sa ipapatayo nyong bahay. Dahil may mga bahay guys na kumbaga talagang malas talaga ito guys. May mga bahay talaga na ganun. Ako naniniwala ako sa ganun ha. May mga bahay na Uh, kumbaga walang mga katahas-tahas, ito ay minamalas ang mga nakatira dito. Malas na bahay sa madaling salita. Tapos ngayon guys, may mga ano naman kasi guys na kumbaga mga kulang ang kaalaman pagdating sa espiritual. Kumbaga sa mga paniniwala or mga pampaswerte. Yan guys. May mga bahay naman na naitayo na ito guys pero hindi na kayang baguhin. Alangan naman ipagiba mo yan. Yan guys, kaya kumbaga ang bote na to guys ay makakatulong. Nakakatulong ito guys. Nakakatulong sa mga bahay na yan na mga inaabutan ng kamalasan sa buhay. Anong ibig sabihin ng kamalasan sa buhay? Mga kakapusan sa financial. Laging kapos sa financial, hirap sa pera. Yan guys, wasak na pamilya, broken family. Yan guys. Tapos ngayon, ano pa? Mga sakit. Talagang dinadapuan sila ng kung ano-anong mga sakit. Ha, yan guys. Dahil ang nagdadala niyan sa inyo guys ay ang mga negatibo. Ha, mga negative energy. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kagaya ng sinasabi ko sa inyo, pinapaliwanag ko sa inyo lagi. Ang negative energy na yan, ha, posible yan na isang espiritu or mga espiritu, marami. Ha, or mga elemento, mga elemento na mga masasama. Dahil kagaya ng pinapaliwanag ko sa inyo lagi guys, ang elemento ay may masama, may mabait. Yan guys, ang mga mabait na yan ay nagdadala ng swerte. Ha, swerte ang dala niyan sa atin. Kagaya ko na lang guys, swerte ang dala nila sa akin. Mga mababait na espiritu, swerte din ang dala niyan sa atin. Sa atin, yan guys. Yung mga ano guys, mga masasama na elemento or espiritu, yan guys ay nagdadala sa atin ng kamalasan sa buhay na kailangan ay palayasin natin ito sa bahay natin. Yan guys ang ibig kong sabihin sa bahay natin ha, para hindi malasin ang bahay natin. Yan guys ha.
Dahil yung mga may mga may mga bahay talaga guys na talagang napakamalas, meron talagang ganun guys. Malas, kaya ang iba binibinta nila ito, binibinta nila ng mura dahil malas ngayon ang makakasalo, kawawa naman. Ha, kaya may mga bintahan minsan guys na bahay na sobrang mura, yun pala may mga kababalaghan pala. Yan guys, kumbaga mapuno ng mga <laughs> enerhiya na mga ano guys, na mga hindi maganda kaya puro kamalasan sa buhay, kaya inaalisan nila. Yan guys, ito guys ay nagtataboy, ha, nagtataboy ng masamang enerhiya sa, sa loob ng bahay, sa ipapatayo nyo na bahay or sa napatayo nyo na na bahay. Ha, hindi lang ganyan, may mga bahay pa guys na kumbaga mali ang mga, uh, mga pwesto ng mga pintuan, bintana. Yan guys, puro kamalasan. Yan guys ang ibig kong sabihin, kaya marami, marami guys ha. Ito guys ay nagdadala din ito kapag may ano nito guys, kumbaga nagbaon nito guys ha. Ituturo ko mamaya kung paano ang paggamit nito ha. Ito din guys ay nagdadala ng swerte sa hanap buhay. Anumang hanap buhay nyo ha. Bahay nyo yan, kahit na anong hanap buhay nyo, namamasukan ka man or may business ka. Ito guys ay talagang kumbaga nakakatulong siya para swertehin kayo sa bahay na yan. Yan guys, sa bahay na yan ha. Kasi may mga bahay talaga guys na mabigat sa buhay. May mga bahay naman na magaan sa buhay. Yan. Kumbaga ano na talaga. Tapos ngayon guys, ito ay napakaganda sa mga ipapatayo or na sa nakatayo na. Tapos ngayon guys, ito guys ay sa loob ng bahay ay nagdadala ng swerte. Nagdadala ito guys ng swerte. Swerte sa hanap buhay, negosyo o trabaho yan. Kumbaga talagang siniswerte yung mga nag-aano nito, kumbaga ibabaon ito guys sa lupa. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos, ito din guys ay nag, aano, nagpoproteksyon, nagpoproteksyon sa atin para hindi tayo mapasok ng mga magnanakaw. Yan guys, kasi may mga ano talaga guys, may mga bahay na kumbaga talagang pasukin ito ng mga magnanakaw, masasama ang loob. Yan guys, ito ay parang nagpoproteksyon siya. Kumbaga pinoproteksyonan ang bahay ninyo. Kaya kumbaga napakaganda ng buti na to. Yan guys. Bahay niya, na, sa mga bahay na ipapatayo or nakatayo na, na puro kamalasan ang nangyayari sa inyo. Yan guys ha. Tapos ngayon guys, ito guys, ang paano ang paggamit nito. Ang paggamit nito guys ay kailangan guys ha, ah, ipasok ito sa garapon ha. Ipasok nyo sa garapon. Yung garapon na babasagin. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yung garapon na babasagin ha. Tapos ngayon, ano pa guys ang gagawin nyo sa garapon na babasagin na yan? Ipasok nyo ito tapos samahan nyo ng ulan. Kumuha kayo ng ulan, lalo na kasi, lalo na ngayon tag-ulan na guys ha. Ah, yung patak ng ulan, yung ulan guys ng patak ng Martes o kaya Biyernes. Yan guys ang ibig kong sabihin.
Madali tayo makakuha niyang dito sa Pilipinas guys <laughs> dahil tag-ulan na, tagbaha na. Yan guys, araw-araw na yan ang ulan. Ipasok nyo ito sa garapon tapos yung ulan na yan. Tapos ngayon guys ay ibaon ito. Ha, ano ang gagawin nyo? Ibabaon nyo ito guys sa, anuhin nyo guys yung bahay nyo kung saan yung may silangan banda ha, silangan. Alam nyo naman ang silangan, di ba? Hanapin nyo yung sikat ng araw. Halimbawa lang dito sa bintana na to, nandyan, dyan mo nakikita ang sikat ng araw. Ibig sabihin, nandyan ang silangan. Yan guys, kailangan yung garapon na yan guys at ang ano na to guys, ang buti na to guys ay ibaon nyo yan guys sa, sa may silangan ha. Halimbawa lang guys, kanto ito ng bahay nyo, di ba? Ang bahay ay mga ganyan, talagang mga ano, kumbaga dyan sa kanto ng bahay nyo, sa may parting kanan sa silangan, ha? Kanto ng bahay nyo guys, sa may silangan. Kailangan ito ay maibaon. Anong araw ito ibabaon? Yan guys, kasama ang garapon at may ulan. Anong araw nyo ito ibabaon? Ibabaon nyo ito guys sa umaga, ha? Umaga, huwag kayo magpapalagpas guys. Huwag kayo magpapalagpas ng ano ng ng eight thirty. Halimbawa lang, mga alas siyete, maganda yan guys, seven o'clock. Yan guys, kumbaga maganda yan guys, na paggawa ng ritual na to, ibaon nyo bago kayo magbaon guys ha. Yung mga malas dyan na bahay, mga kamalasan, yan guys, gawin nyo ito. Ah, ano guys ang gagawin nyo? Bago nyo ibaon, magdasal kayo. Hawakan nyo guys ang garapon na yan na nakapasok ito tapos yung ulan. Magdasal kayo ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed. Yan guys. Tapos ngayon, ipag-ihiling nyo guys na kumbaga kailangan nakaharap kayo sa silangan ha. Kahit nasa kwarto kayo, kahit hindi nyo nakikita yung araw, basta nakaharap kayo sa silangan. Yan guys, mag gano'n na guys, tapos magkaroon kayo ng kahilingan na anuman ang mga negative na nandyan sa loob ng bahay nyo ay alisin ito. Yan guys. Alisin ito, mawala ito dyan sa loob ng bahay nyo. Dahil ang mga negative na yan guys na sinasabi ko sa inyo, excuse me, nabusog ako. Ang mga negative na yan guys na nandyan, na nandyan sa, sa loob ng bahay nyo yan guys ay nagdadala ng kamalasan sa buhay nyo. Yan, pagkatapos yung humiling, ibaon nyo na ha. O, ibaon, sinabi ko na sa inyo kung anong oras ibabaon ha. Yan sa may silangan sa parting kanan ng haligi ng bahay nyo. Sa, kumbaga sa kanto. Yan guys ang ibig kong sabihin. Ayan, napakaliwanag ng paliwanag ko sa inyo. Gawin nyo guys, kumbaga, kumbaga para ito, ito guys ay makakatulong sa inyo. Ang bagay na yan.
Kasi sa mga nagtatanong sa akin ha, kung paano gamitin yung bote na to. Yan guys, ang ibig kong sabihin ayun na paliwanag ko na sa inyo kung paano yan gamitin. Kasi kailangan talaga guys yung mga ganyan na kailangan itaboy natin sa bahay natin yung mga negatibo na enerhiya. Yan guys. Bakit kayo pinamumugaran ng mga negatibo na enerhiya? Ha, nandyan guys, dahil kayo ay pala, para, palamura, yung mga nagmumura dyan, mga gumagawa ng mga negative na mga gawain, yan guys, kahit na ano pa yan guys, yan guys ay sinasamahan kayo niya ng mga negative na enerhiya, mga negatibo na elemento or espiritu. Yan guys ay masayang masaya sila kapag nakikita kayo na minamalas kayo sa buhay, nag-aaway-away ang pamilya sa loob ng bahay. Yan guys, masayang masaya sila. Inaabutan kayo ng kamalasan sa buhay. Yan, masayang masaya sila, hinahalakhakan kayo. Yan guys, kaya hindi maganda dahil sila ay tuwang-tuwa guys kapag kayo ay minamalas sa buhay. Kaya kumbaga iwasan din natin guys yung mga pagmumura sa loob ng bahay. Ganyan guys, kumbaga magpakabuti tayo. Yan guys, iwasan yung pagbubunganga. Yan guys, basta yung mga ugali na mga negatibo, alisin nyo yan ha. Para kumbaga pasukin tayo ng swerte. Yan guys, kasi ako lahat guys, ginagawa ko yan guys. Kaya kumbaga talagang gumaan ang buhay ko, talagang swinerte ako. Lahat ng mga pampaswerte ginagawa ko. Pag-alaga ng mga mutya, yan guys, lahat. Dasal, lahat. Pagiging positibo, sipag at tiyaga. Yan lang guys ha. Thank you guys. I love you all. Pasensya na kayo ha kung bihira akong makapag-vlog guys ha. Kasi minsan busy talaga ako. Minsan hindi kaya ng katawan ko guys. Talagang grabe masakit minsan ang katawan ko. Siyempre all around talaga ako. Yan lang guys. Thank you guys. I love you all.